Hello guys, so for today's my video, ito na nga guys, ito na nga yung aking hinihintay ngayon guys, na talagang matagal ko na itong gusto sa buhay na mabili to guys. Dahil nga ito talaga guys yung aking pangarap na if ever na mag-vlog ako is maganda yung gagamitin ko sa pang-vlog guys. Actually dalawa silang pinagpipilian ko, D J I Osmo din siya guys. Kaso lang mas latest daw tong D J I Osmo three sixty na sinasabi nung seller na binintahan ko guys dito sa ano lang dito sa Dubai guys. So ayan na guys, binili ko yan nung last week pa. Eh, ngayon ko lang siya binuksan kasi nga hinihintay ko muna yung screen protector na binili ko online. Pati yung kanyang, ano ba yun, yung uh, case niya, yung silicone case na hinihintay ko guys. So ayan nga guys, kahapon dumating na kasi yung aking in-order sa online na screen protector tsaka yung silicone case niya. Kasi mas maganda kasi may uh, silicone case bago ko siya gamitin kasi iwas din siya guys na kung sakaling malaglag at kung sakaling maano ba, hindi siya mai-scratch guys. Tapos nagbilid may, nung inopen ko siya guys, inopen ko na yung D J I Osmo na yun guys. Sobrang ganda niya at balak pa sana bumili yung ganyan, yung lens niya, yung kulay, parang kulay black na lens. Eh kaso nga lang, pagtingin ko is kompleto na pala siya. Buti na lang hindi ako nakabili guys. So kagabi ko lang talaga siya inopen, binuksan yung ano guys, yung D J I Osmo ko guys na pang-vlogs. Kaya sobrang tuwa ako talaga guys dahil sobrang ganda niya. Kaso lang talaga sobrang mahal talaga ng presyo niya, as in napakamahal niya. Pwede ka nang bumili guys ng motor. Pero okay lang, worth it naman siguro guys na magregalo ako para sa sarili ko kasi nga magbe-birthday na ako ng October guys. So kailangan ko rin na regaluhan yung sarili ko. Although medyo mahal, kaso lang minsanan lang naman siya guys. Tsaka pangarap ko talaga makabili din ng ganitong klaseng camera. Dapat nga bibili sana ako ng cellphone, kaso lang ito na lang mas pinili ko guys. Kasi nga pag nag-uwi na ako ng Pinas, hindi ko na ito mabibili sa Pinas kasi sa Pinas napakamahal ito. Pwede ka na bumili ng isang brand yung motor pag bumili ka sa Pinas. Kaya dito na lang ako bumili guys, kahit medyo mahal, binili ko na siya kasi alam kong mapapakinabangan ko naman siya in the future. So ayan na nga guys, ang kagandahan lang niya guys kasi kompleto package na siya, may selfie stick na siya. Tapos may free siyang tatlong battery, may box siya. Kompleto siya guys talaga as in, kaya nakakatuwa talaga. So gagamitin na lang talaga siya. Kaso lang medyo nangangapa pa talaga ako guys kung paano siya gamitin kasi nga first time ko magkaroon ng ganitong klaseng camera. Diyos ko, nakakabili lang ito yung mga sikat na na vlogger tsaka yung sumasahod na at yung mag ano na talaga. Ay ako hindi pa naman. Kasi kaya lang mas gusto ko talagang bumili nito kasi pangarap ko din talaga na alam mo yung mag-vlogger-vlogger naman kunwari guys. So <laughs> ayan na nga guys, inopen ko na siya, tinitry ko na siya at natutuwa nga ako dito guys sa pagkabit ko ng selfie stick guys kasi yung magnet niya napakalakas. Kaya pala talagang, di ba yung guys, yung nakikita nyo mga nagmomotor, yung mga nag, uh, video sila na habang nakamotor, di ba yung transparent yung selfie stick nila? Kasi kahit ikabit mo siya, pag naka-on yung live video mo guys, hindi makikita yung selfie stick mo. Parang nakaano siya, transparent siya. Walang makikita kahit na ano. Kaya nakakatuwa siya, kaya sinabi siyang ka, uh, D J I Osmo Camera three sixty. Kasi napakaganda niya habang naka-on yung, yung ano ba niya guys, yung naka-video ka, on yung camera mo sa video. Pwede mo siya front and back, front and back. Nakakatuwa nga siya. Magagamit mo siyang front and back. So hindi na siya ma mahirap gamitin kaysa sa cellphone kasi titigil mo muna siya, i-post mo muna siya bago ka mag-video sa front, bago ka mag-video sa, sa harap, post ng post. So, hanggang dito lang pala guys yung aking pagbablog guys. Thank you so much. So medyo nahihirapan na kasi ako mag, ano, mag voice record kasi nga bihira lang ako mag voice record guys. So hanggang dito lang. Bye bye guys. Don't forget to like, share, and subscribe sa aking YouTube channel guys. Thank you.